Idol. Huli tilapia ganito kalaki mga idol. Yun. Grabe. Good morning sa inyo lahat dyan mga idol. Padagat na naman po tayo mga idol. Sana may banak na ngayon. Dito ako sa Kabakawan mga idol mag-umpisa. Nakita ng isda mga idol. Malabo yung tsaka mababaw pa rin siya mga idol. Kulang pa talaga yung ano, dagat. Ano naman tayo mga idol. Mang tilapia tayo dun sa suba mga idol. Sakali makahuli na naman tayo ngayon. Napala tayo mga idol, di na videohan. Gao mga idol. May dumaan sa gilid ko. Ano, binanatan ko na mga idol. Kasi ipagpaksiw na ito ba, pag-ulam na rin. Ito yung natamaan ko ng last mga idol. Ito sa taas lang siya. May sugat siya. Nahuli ko na talaga ngayon. Malaki din siya mga idol eh.
Dami mga idol. Nakapitas tayo ng isa. Nakapitas tayo ng isa mga idol. Sayang, hindi na double shot mga idol. Ayos.
Ulo mga idol. Ulo. Ang laki mga idol. Ulo. Ito mga idol. Nakadami na tayo ng tilapia mga idol. Tsaka pumila na rin yung ilang ulan. Kasi ulan kanina mga idol. Biglang ulan ba? Biglang bumababa yung camera natin mga idol. Lapad oh. Lapad na tilapia. Ayos. Ayos mga idol. Ngayon ako nakahuli tilapia ganito kalaki mga idol. Yun. Grabe. Napakalapad mga idol. Grabe. <laughs> Laki tilapia. Eh. Tilapia na ito mga idol. Sus. Sobrang laki mga idol. Napakalapad ba? Grabe. <laughs> Saan tilapia mga idol? <laughs> Ang lapad.
Lalapad ang tilapia dito. Ayos.
Hi mga idol. Hi mga ngisi mga idol, ngisi. Smile mga idol, smile.
Kinsa natagak sa lantay? Ha? Kinsa natagak sa lantay gapon?
Wah, exhibition ra to. <laughs>
<laughs> Nahulog siya dito kahapon mga idol ba? Ano siya, umakyat sa balde ba? Gumaya siya kay Mabin, si Mabin, ano na, sanay na si Mabin dito mga idol, veterano. <laughs> Umakyat siya sa ating balde dyan, yung lalagyan ng salbaro. Yan, yung pagka-apak niya wala nang laman, dumiretso sa baba mga idol.
Oh, pero wala yun. Practice lang.
Baliwala lang naman sa kanya mga idol. <laughs>
Hindi natukod raw ni.
Ay mga idol.
Hi mga idol. Eh. Gi pakit mga idol. Pakit-kit. Eh eh eh.
Ayan. Bali, dito na po ako sa bahay mga idol. Nakagrasya na naman po tayo. Ipakita ko muna sa inyo ito mga idol. Oh. Paboritong prutas ni Binbin tsaka ni Calvin mga idol. Hinog na. Bali, ito yung pinakamadaming nakuha kong tilapia ngayon sa ano no, mamana. <laughs> Natsambahan. Yan, paldo tayo mga idol oh. Oh. Ah, paldo mga idol. Ito talagang isa pinakamalaki. Ito ba? Parang ano na daw, sabi ni Papa mga idol, parang mangrove snapper na daw mga idol. Sobrang ano niya. Sobrang lapad niya. Tingnan niyo ito mga idol oh. Oh, palad ko mga idol oh. <laughs> Grabe tilapia. Yan ako nakahuli ng ganito kalaki mga idol. Sus, ang sarap tayo ng tilapia mga idol eh. Parang ito talaga yung pinaka ano eh. Ito yung pinakatatay nilang lahat eh. Grabe, napakalaki. Hindi ko alam na ano pala, lumalaki pala ng ganito yung mga tilapia ito mga idol. Grabe talaga mga idol oh.
Kamay ko mga idol. Oh, halos mawala yung kamay ko eh. <laughs> Sobrang lapad ito. Pero ito po lahat ng nahuli natin. Dami mga idol. Kadami po tayo no. Wala talagang banak mga idol. Mababa pa kasi yung tubig. Di pa talaga ano no, di pa talaga siya sakto na mga ano, mangbanak. Mga susunod na araw siguro talaga mga idol. Siguro mga Sabado. Kasi hindi pa daw nakaano yung buwan sabi nung pinsan namin dun sa dagat ba. Pero nagrasyahan po tayo mga idol. Nagkaroon na naman tayo ng ano no, pang-ulam na naman to mga idol. Sulbad na naman po yung ano, yung aming pang-ulam. Dami, matadami talaga mga idol. Grabe tilapia mga idol. Huli yan sa ano, huli sa pana. Ang hirap makahuli ng ano mga idol eh, ng ganito kadami mga idol pag namamana. Lalo na dyan sa amin na side, medyo ano na talaga yung isda ba, madalang na talaga. Ngayon lang talaga ng tsambahan, grabe eh. Pinakatatay sa kanilang lahat oh. Takuha dun. Ngayon, tsambahan lang talaga ito mga idol na maraming ano ba, hindi gaano mailap na tilapia. Nagano sila, nagpapakita sila mga idol. Kaya po tayo nakadali. Hindi na rin maliliit mga idol, mga malalaki na rin. Yung isa pa lang bawi na. Grabe. Malapad siya. <laughs> Nakakaano ba? Nakaka-excite yung ganyan pag mga ganyan kalalaki mga idol. Oh. Kahit mga ano ba, 5 piraso lang ganyan kalalaki. Grabe talaga, sulba talaga mga idol. Kung ganito kalalapad, sus. Hindi, ano, ito talaga yung founder siguro sa kanilang lahat mga idol. Yung tagapagparami ba. Kumbaga parang hari na sa kanila na nahuli natin. Tatlo to. Iwan ko lang yung ano, yung dalawa kung malalaki ba yun. Pero nakita ko talaga na ano, magkasunod sila mga idol. Hindi nga to na videohan nung pinana ko eh. Kasi bigla lang dumaan ba, pinaanuhan ko na lang. Tinira ko na lang siya mga idol kasi baka makaano pa, makawala. Yun na nga na timingan, dito nga sa taas yung tama mga idol. Kamuntik pa makawala. Yan, ito lahat. Tingnan niyo po mga idol. Kadami tayo ngayon mga idol. Napapaldo tayo ngayon ng tilapia. <laughs> Yan, instant ulam na po mga idol, no? Solve na naman yung ano namin, pang-ulam nito. Ayos. Yan bali, ano po mga idol, magluluto po tayo nito no. Sabi ni Maika, ano daw, inihaw. Inihaw na lang siguro no. Unsay luto ani be? Inihaw? Sinugba daw mga idol, tilapia. Yan bali, kaliskisan ko lang siya mga idol, tapos diretso na lang po tayo pag ano na, pag nag-ihaw na tayo mga idol, kasi magpabaga pa ako.